Don't touch. Fish! Careful, your slipper. Stand up. Siok na. Pila ka adlaw di na kami ni baby kakita sang isda. Kay siot na subong. Ang pinakadako nga, nga isda ang puti. Ang puti nga koi ang pinakadako. Oh, let's go na, let's go. Bye-bye na. Bye, fish. Bye-bye. Oh, say bye na.